Ito mga idol, mas maliwanag, mas makikita nyo ang sinasabi ko. Pangwalo na po ito, ganito lang po ang retrieve. Slow 1, 2, jerk. Slow 1, 2, jerk. O, di ba? Replay nyo lang mga idol.
Ay, nawawala. Ay, ito pa. Ito pa. Shoot ulit. Mailalim oh. Ay, tangigi nga. Tangigi nga. Pangkilaw. Marap ka dito. Tara kita tangigi nga. Tangigi nga. Hey! <laughs> Ligo-ligo pag may time. Naku, butas. Patay tayo dyan. Ayun na. <laughs> 1 kilo din. Mahigit. Ay, ligo-ligo pag may time. Hindi daw ako naligo kahapon eh.
Ayos, Laki.
Alright, thank you. Thank you, thank you.
Oh, pinagpala, sir.
Ah, pwede na pala.
Laki.
Yan, boards. Ang ating pangwalong kingfish. Okay. Our 8 kingfish. Naku, nabali. Huwag na. Pushing its last breath. Nabali pong isang hook. Ang ating lure. Ayan. Okay. Two strike tayo. Na-strike na ako ng madilim. 5:30. Na-unhook. Ayan, yan lang muna. KKK. KKK. Nabasa po tayo. Nabasa ng alon.